Tama. Ay, wala sakit kaya wa. O ito mga idol, balo ba nung norin kay papunta nga na mga idol, munta kay Santa Cruz mga idol, balo ba nung bakit? Mag-donate keng daya ka rin mga idol. Wow, istuing dindam yung mga idol. O rin rin abe ko, makapoton kami ng sulib mga idol. Abe ko na naman ibakukul. Kilala ibakukul mga idol. Ibakukul metong niya keng maragul keti puluntagal mga idol. Yapin ni Joshua Manuyag, iyang iya. At o yan mga idol, at na kami keni Santa Cruz Cover Court mga idol, eight A M to four P M. Karem pong bisang mag-donate daya mga idol. At i kami mga idol, nyamin tayo keni uling itang relatives mi mga idol, mga kailangan yan daya mga idol. At oy ni kinangwana kemporm mga idol, ako la papurugo ikit magnervyos na ako mga idol, diyang ako pa binasa uling balo ko noreng makasulat at nanoy kutang da mga idol. At ore ni mga idol, ating kendisnan keni mga idol, minunala kay kami at ore ni makasalang na lang mga idol, kukuha ng danon daya mga idol. At ore ni bakukol mga idol, makaluklok ni manayang aus kanini para timbangan de mga idol. At oy ta mga idol, inaus da ne tinimbang da ne malasak ya kanining timbangan kang bakukul mga idol. Tulad rugo rin mga ikene mga idol, auling kanong maragul ng tao bakukul mga idol. Oy tarugo may bigla rugo ken timbang na mga idol, tabalo kanini nung eh gumana ya parugo itang timbangan kang bakukul kanini mga idol. At ito peluklukan da ni bakukul mga idol, presyonan da ni may kasakit laro gumamresyon, may kasakit din kaya nitang pamresyon keng muscle na mga idol, uling sobra ya dagul katawan mga idol. At o yan mga idol, talaga may lambat lang ang bakukul, pengot ng depen interview de tabal ng penyabi na kanini mga idol. Eh bigla ken timbang na one forty ya kano. <laughs> one forty. one forty. Ay, idol. Wow, marap ka. Wala sudah. <laughs> Yaku man makwawa. Eh, rugo kasyo. Eh, rugo kasyo kayong pagkera. <laughs> Ah, ma'am, magtinapi ka ba? Kasya kay pagkera, no, yung rebitis, no. <laughs> Peulas siya pa mo.
Tara mo gulwan. Ikaw mo open?
<laughs> Ayun po rin, <laughs> yung video. Nino nang, nino nang, nino nang panabilin mo.
Birthday, birthday na yun, tay.
No, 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 no. <laughs>
Surong mo galay.
Yari nang may kwandaya mga idol, eh, pabista talakad. Matutod <laughs> matutod yata, ya, kulubot siya pa yung alsi.
<laughs> Ida bakukul. <laughs> Pakuha niya nga kanong ay uh, lumbag banyang yumayat. <laughs> Oh, one sixty, one forty yung timbang na yun, ano naman, rugo. <laughs> Ene bisa, ene bisa muni. Ene bisa mako. <laughs> Eh, ano rugo? <laughs> Lamat chuyakan terrace do. Lamat chuyakan terrace do, bisang talakad. <laughs> Hati nalakad na, medical na. <laughs> Dakal na naman views ni wa. Ayan mga idol. And salukuyan magpainawa na pa yung kirat ng pasyente. <laughs> Ito na, idol. Manton niya pang ebon. What? What? <laughs> Manton ka tang ebon, wa? <laughs> Manton niya ebon. Oo. Oh, makana, makanano po kano. Tinape ay pinya do. <laughs> Manton niya ebon. At ito mga idol, tinalakan ni Bakukul mga idol, lepitan ng pasibayo reng magkay keni mga idol, may bitin niya kanu mga idol, pagsabihan na lang nung pwede de pa kanung kunan pasibayo keni sumangid ng gamat mga idol, lawin niya rugoy bakukul lamo eh man rugo may bawasan daya mga idol, kasigla na parugong bakukul mga idol. At oy nilinuklok ne mga idol, maranop ne kanu mga idol, at nya minuli na kami mga idol. Tapos may nakit kay rugong parisan keni mga idol, uli nga pansinan may rugoy bakukul, maranop na kanu mga idol, ina na kanu abat mga idol. At oy nilugo mga idol, uy Diyos ko, nasiya pa yung binyeda kang bakukul mga idol, bisa na ng kanan mga idol, na dinenana na rugo ng Lara mga idol. Adya nga layo pa rugoy Paris na mga idol, nasi pa maburi na nalapakan mga idol. Diyos ko, tabalo may kapilan niyang nasi kini bakukul mga idol. Mm, maswelo na rin magtinda keni mga idol, uling may nga ni bakukul, may gisa ning nasi na mga idol, bawi no na naman mga idol. O siya mga idol, ang ganyang keni video tamo mga idol, pauli na kay kanini mga idol, dakal dakal salamat.